Ayan guys, ito malagang Noknok. Oy, nahagbong si Noknok. Mo nalagi kay pida nahagbong na noon. Dito. Pumba. Ayan guys, oh. Ayan oh. Woy. Dada. Ayan na guys, oh. Dito, dito, dito. Ito, ora, kaon dito. Ora, ora mo dia. Ayan na itong mga chicken guys. Pang kuha na tayo ngayon. Na, si 18 days. Pang 18 oh. 14, 15, 16, 17, 18. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. 15, 16, 17, 18. Pang 19th day guys. Itong ating chicken guys, pang 19th day. Ayan na guys, malaki na ito kuan. Black Shamo nga kuan. Mo ni Black Shamo na bantres. <laughs> Ayan, kita na niyo guys, oh. Laki na nila oh. Pang 19th day, pang 19 ka adlaw na ni mga kachoyans, no? Ang ating Black Shamo na bantres. Wep! Sige. Oh. Sige, pangaon na mo. Tapos oh, guys, oh, tinang na guys. Malaki na sila oh. Huh. Malaki na guys ang ating mga sisiw na Black Shamo na bantres. <laughs> Black Shamo na bantres, 19th day na sila mga kachoyans. Ayan guys. Pang 19th day na nila ngayon. Oy, ano bang lupad-lupad man? Lupad-lupad sila oh. Talagang nakuan tayo mga kachoyans, no, na ha? Nakuan sila guys, na nakuan tayo guys, no? Na naloko tayo sa mga nagbinta nito. Sabi nila Black Shamo, pero ang totoo pala guys, Bantres.
Ay, maak.
<laughs> Ayan oh, bantres, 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 bantres.
Nama ako ito malaputi lagi na.
Puti na lagi na ang ilang oo, tanawa, ang ilang oo nagputi na. Itom itom na salo. Ikuluran lang nila, no.
Wa patulaki ha.
Lagi. May kuro lang sila guys, gikuluran lang para kunuhay may itom. Pero ang resulta bantres di ay ang resulta ning atong mga alagang sisiw. Hoy, taga Cebu. Nagbinta nito. Niloko niyo kami ah. Ang sabi niyo, bantre akuan. Black Shamo, pero oh, ang totoo black Shamo. <laughs> Ang totoo bantres guys. So bantres. Yan update sa ating alagang sisiw mga kachoyans, no?
Black Shamo na bantres. <laughs> Black Shamo na bantres. Ayan oh, laki-laki ng ulo. Black Shamo. Ayan, Black Shamo nga bantres. Mayroon palang Black Shamo na bantres guys, no? Oh. Okay, kain na kayo diyan. Kain, kain, kain. Yan, bagong nilagyan ko ng bagong kanon nila guys, no? Ang kikain kaon pa nila guys, yung 1,000 na Integra. Oy, mabuang ikaon man nimo na atong kamera, mabuslot ang kamera atong kamera, no. Ay, wadag ka na. White Leghorn. White Leghorn. Ano guys, oh. Kaon na siya. Kaon na sa White Leghorn. Ayan ang update guys. So, mo ni ang ika-19 ka adlaw na sa ato ang Black Shamo. Black Shamo na bantres. <laughs> Yan na guys, ang update. So, abangan niyo sa sunod na mga araw guys. Ang update sa ating alagang sisiw. Black Shamo na bantres. <laughs> Kaya let's go guys, like and share. Thank you guys. Babus.